Yo mga idol, kamusta? SportsTalk PH nga pala.
Ang reaksyon ni Inoue, pag-usapan natin yan mga idol.
Ngunit bago ang lahat ay huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell button for more sports talk.
So talagang nagulat nga po ang lahat matapos bumagsak ng Japanese monster Naoya Inoue sa kauna-unahang pagkakataon ng kanyang buong professional boxing career sa kamay ng Meksikanong si Luis Nery sa first round ng kanilang naging bakbakan itong Lunes lamang. Subalit mukhang hindi nga po dito apektado ang binansagang halimaw ng Japan. Sa post-fight press conference po kasi ay pinaliwanag ni Inoue ang kanyang naging karanasan sa pagbagsak niya. Ayon dito ay aminado umano siya na masyado siyang naging excited gawa ng napakadaming fans ang dumayo sa Tokyo Dome para panoorin lamang ang laban niya, dahilan kung bakit naging over-aggressive siya. Paliwanag ni Inoue na buti na nga lang daw ay lagi siyang nag-e-ensayo ng mabuti. Kaya naman kahit umano bumagsak siya, ay nanatili pa din siyang kalmado sa sitwasyon na yun. Bukod dyan ay mas lalo umano siyang ginanahan at naging motivated matapos niyang bumagsak. Masaya umano siya kasi pagpasok ng second round ay nagawa niya din pabagsakin si Nery. Kaya naman mas nakapag-relax na umano siya kasi alam niya na tabla na ulit ang scorecards. Dagdag pa nito na buti na lang umano ay sa first round nangyari yung pagbagsak niya kasi simula pa lang ng laban. Kaya naman wala pa umanong masyadong pinsala sa katawan niya kaya hindi siya nahirapang makapag-recover. Sa kabilang banda naman mga idol ay alam nga po nating lahat na bukod kay Ryan Garcia at current WBC Junior Welterweight World Champion Devin Haney, ay matagal na ding may alitan sa pagitan ni Haney at ng undefeated 3-Division Champion Gervonta Tank Davis. Dahilan kung bakit pumanig si Davis kay Garcia matapos ng walang tigil na pagdadahilan ni Haney na dinaya umano siya ni Garcia kaya natalo siya nito at nagawang pabagsakin ng tatlong beses sa naging laban nila. At kahapon nga lamang po ay sa hindi inaasahang pagkakataon ay nag-cross ang landas ni Haney at Davis sa isang nightclub sa Las Vegas, Nevada. Kaya naman agad nagkasagutan ang dalawa at nagpalitan ng maanghang na salita sa isa't isa. Samantala, matapos nga pong ipatikim ng undisputed super middleweight world champion Canelo Alvarez ang kauna-unahang talo ni Jaime Munguia sa kanyang buong professional boxing career, ay hindi pa din nga po nasisindak ang isa pang undefeated prospect and knockout artist na si Edgar Berlanga sa Mexican superstar. Kumpiyansa po kasi si Berlanga na handa na siya at sapat na ang abilidad at kakayahan niya upang palitan si Canelo sa tronong inuupuan nito. Madami din ang nagulat matapos ibunyag ni Berlanga na sa katunayan umano ay tinatrabaho na ngayon ng mga promoters at organizers ang bigating laban nila ni Canelo na gaganapin umano sa buwan ng September. Kaya naman dahil dyan ay mas lalong naging malabo na magtuos si Canelo at David Benavidez sa lalong madaling panahon. Pero katulad nga po kay Munguia, ay inaasahan din ng madaming fans na babaklasin lang din ni Canelo ng walang kahirap-hirap ang undefeated record ni Berlanga. So hanggang dito na lang po muna tayo mga idol.